Ayun oh. Ay, oo
Ayan, oh, sabi sa inyo eh.
Ayun oh. Ay, grabe yung ano oh, yung ugat.
Oo.
Ang haba.
Mahaba na yan.
Ah, ganyan pala yung baka ay, meron na naman pre oh.
Ay, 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 ayan, oh. Sabi sa inyo eh, oh.
Ay,
Ayan, oh.
Oh.
grabe.
Oh, inyo na yan.
Meron na. Ayan, bali may ipapakita daw sa atin si kuya na kakaibang mga halaman. Bali, tumutubo daw to sa ugat. Ayan. Kuya, saan po?
Ay, oh.
Ay!
Ay, wala. May nakialam na agad dito. May nagbunot na agad, oh.
Bakit po? Ha?
Ay, may...
Ito ipapakita ko sa inyo na nandito yung
Ano yan?
Ano po bang klase yung ano yan?
laman.
Wala naman na kuya ah.
Basta meron itong ganito, oh. Susubukan natin doon. Ipapakita ko sa inyo. Yan, sa isang yan.
Saan po? Ay, ito.
Ito, ito. Ito.
Sige daw.
Ito.
Ito guys, titingnan natin kung ano ba ito.
Ito, dito malalaman yan pag may laman, pag may mga ganito na, oh, lupa na ganyan na.
Paano po Kuya, wait lang po. Paano po nalalaman na may ano yun, may laman na sa loob?
Yung ganito, mga nabulaklak na ganito, oh.
Ah, nabulaklak siya.
Ah, meron ng ano, meron na yung violet.
Bulaklak na
Ano?
Oo, ito oh.
ganito. Diba, marami ang ganyan dyan, oh.
Pag ganito po may laman. Ano po bang mga laman yan?
Kuya, ang alam ko sa ganito ha, mga damo lang yan sa amin, tinatapon lang namin yan eh.
Hindi, tinatanim namin yan.
Ah, tinatanim din pala yan?
Oo. Ano, ay, wala, damo yan.
Pag ganito po, pag ganito, may mga ay, yan ang tunay na
Mga damo yan. Wala, bali-wala yan.
Ah,
damo.
Oo.
ito yung salot sa mga ano lang.
Sa mga ano yan, yung mga halaman.
Oh, ito guys, so tandaan nyo tong halaman na to. Sige daw kuya, pwede po makita yung loob niyan?
Ay, ito, ito. Tingnan nyo mabuti.
Eh, subukan natin ano to.
Pero huwag kayo masyadong maingay pag ganito, ha.
Naku-curious lang talaga kami eh.
Gawa ng malaman
Sige po.
Bakit bawal po bang ano?
ito ng ibang tao, eh.
Ha?
Ako lang ang nagtatanim ng ganito, eh.
Ay, ayun oh.
Ayun, oh. Oo. Tingnan nyo.
Ay, oo nga pre.
Oo.
Check mo
Ano to?
Ayan, oh.
daw pre.
Tingnan mo.
Ano to?
Tingnan mo.
Totoo yan kuya?
Totoo yan.
Totoo po yan?
Oo, totoo yan. Oh, yan.
Uy, pera.
Oh, sabi sa inyo, eh.
Pera, pre.
Kaya ito, pinag-interesan agad, oh.
Totoo nga.
Pera.
Totoo?
Totoo.
Pero bata pa yun. Dilaw pa siguro nakuha ng mga yun. Ito, oh.
Ay, ito yun.
Ibig sabihin po ito, nanakawan kayo dito,
May kumuha.
Oo.
napasukan, nasira kasi yung bakod eh.
Sinira yung bakod na yan, oh.
Ay, kaya pala, sinira yung bako niyo. Kasi wala kasi nagtatao dito ay.
Ibig sabihin, ang dami nito, pre, oh.
Kuya, pwede po makaano ulit, makatingin pa ng iba.
Sayang yung isang yan, oh.
Ang dami pa pala eh.
Oh, ito, tingnan natin ito isang to. Ito, ito.
Kuya, oh.
Yan.
Tingnan natin.
Kunin mo na, dyan muna sa'yo, ha.
1,000 to, ano?
Oo, 1,000.
Huwag mo itatago yan, ha.
Ay, ito po, pag ganyan, paano po nalalaman pag meron na siyang laman?
Yan. Yan na nga yung basta may ganyan. Kala mo yung pinaghukayan, oh, may
Ay, may dukal.
Ah, parang
May mga dukal.
dukal ng ganyan. Kung sa kamuti na ganyan, yan yung may mga nabitak na gano'n ng lupa.
dinukal.
Ay,
Ah, ibig sabihin may
Nakusak.
oo.
laman na to.
Oh, may laman na yan.
Sige daw po kuya, patingin daw po.
Ito.
Mayabo ang lupa nito.
Tingnan daw natin kung totoo.
Dinadandaan ko ito, baka maputol-putol ang ugat ay.
Baka mamaya yung isa lang meron eh.
Oo.
Ano po ba yan? Isa lang ng isa lang ng laman yan?
Oo, pagka gantong bata pa, pagka may edad na yan, ay nadami laman yan.
Mas lalong, ayun oh,
Ayun, ayun, ayun oh, meron ulit oh.
Ay, ayun, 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 yan, tingnan mo.
ito, totoo. Ayan oh, dahan-dahan lang po. Ayan.
Ayun oh. Ay,
Ayan oh.
Ayan, oh, sabi sa inyo eh.
oo nga.
Ay, grabe yung ano oh, yung ugat.
Oo.
Ang haba.
Mahaba na yan.
Ah, ganyan pala yun
Ba't
Sayang po ito oh.
guys oh. Tingnan natin.
isa-isa pati ngayon ng ano, ang laman?
Grabe guys oh.
Nagtag ano, nagtag-ulan ngayon eh.
Meron talagang laman na ano.
Ah, kaya pala.
Tag-ulan.
Pre, sayang ito. May ano pa sanang sisibol dito ang isa pang bunga.
Oh, meron pa sana yan.
Kaya nga. Kuya, yan ba, pwede ba yan ibili sa tindahan?
Ayun, naunahan ako.
Yung mga ganyan?
O, subukan mo mamaya pagkagaling dito, subukan mo na mamaya.
Ayan.
Amin na lang po yan? Uy, pre, sa atin na lang daw yan.
Oh, yun na lang. Dali mo na yan, oh.
Ayan.
Yun na yan.
Ayos na pala to.
Atin na lang daw yan.
Basta wag nyo lang ipag-iingay na maraming ano dito.
Kuya, pwedeng ano po, kakapalan ko na po yung mukha ko.
Ayun, dalawa. Dalawa na oh.
Pwedeng isa pa po. Baka meron pa po dyan isa.
Ayun, baka may ano pa dito. Ang dami naman po
Saan kaya ba dito mga
Oo.
kasi niyan oh.
ano?
Ito kuya,
Baka pwede naman po
Ay, ito
ito kuya.
kahit isa lang.
parang ay, wala yan.
Ito po, meron po ito. Wala po ito?
Wala yan, wala.
Oo. Ano po nga, nali?
Itong marami na to oh, yan.
Ay, ano yan, may nagkontrata na sa akin yan eh.
Bago pa lang po yan.
Ay.
Ay, sa amin yun lang po ibigay.
Hindi, may nagkontrata na pala.
Eh, hindi, nakakahiya naman doon sa mga kumpare ko na nagpunta dito eh.
Bagay.
Kahit isa na lang po, hingin na lang namin.
Katulong ko din pati sila pagtatanim dito eh.
Ito po kuya, pwede natin ito tingnan.
Ito, tingnan ko to.
Daw.
Kasi wala pa pati ano, hindi pa nabukan, hindi pa na ano mga puno niya na.
Wait lang. Ay, ito, may ano po, may bulaklak na.
Ah, yan, pag may bulaklak kuya, mayroon na yan.
Pwede ba yan?
Oh, saka itong mga naganto nga, yung sabi ko sa inyo na may ano ang puno.
Ah, okay.
Sige daw po.
Ito, tanggalin natin yan.
Na ano siya.
Oy, kailangan, mabilis lang pala siya kunin.
Ang galing ng ano nito, ano?
Hindi na kailangan ng mga ano, mga dulos.
Oo. Kaya nga hindi ko ito pinag-iingay eh. Ay, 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 oh,
Mababaw lang.
Ay, meron na naman pre, oh.
sabi sa inyo eh. Oh. Yan oh.
Oh.
Grabe.
Oh, inyo na yan, kunin
Meron na.
What?
mo, tanggalin mo.
Ayan oh.
Oh.
Daw.
Oh, bago pa.
Sabi sa inyo eh.
Ay, may lupa na.
Nakailan na, nakailan?
Tatlo, pre.
Guys, totoo nga guys. Totoo talaga yung sinasabi niya, ano kuya.
Hindi pa nga pala dito, wala pa.
Ano po to? Pwede na rin nating, ano, hingi na natin tong ano.
Pwede kaya yan, kuya? Pwede pa namin itanim yan?
Hindi ko pa nasubukan magtanim ng ganyan eh.
Ah, paano po to nabubuhay?
Ito mga buto yan, yung mga sinasabog lang namin yan.
Pwede po maka, ano nun, makabahagi kaya?
Oh.
O pag nag-ano na ito, pag nag-ano na ito mga to, pag naggulang na yan.
Kahit konti lang. Ay, ito pre, tingnan mo itong ano na to oh.
Pre, tama na
Yan, wala pa.
Tigas pa.
yan, pre.
Wala.
Tama na yan.
Parang, sige, okay na siguro to, ano?
Tama na yan, 3,000. Totoo kayo ito, 3,000 talaga, ano, pre?
Ayan, ano?
Wala pa, wala pa nga dito.
Grabe. Pre, ito pala, kaya pala, kaya pala yung mayaman to si kuya, no?
Pre.
Wala, wala
Oo, yan oh.
Ayun, no?
pa.
Buti nga, walang nagkukuha dito, ano.
Ang dami niyang tanim talaga dito, guys. So, kung mapapansin, halos nasa paligid.
Yan.
Ayun, no?
Kala natin kasi dito, mga damo lang itong ano.
Oo, tinatapon lang sa
Hindi masyado
May halaga
bahay.
maingay.
pala ito.
Ha?
Hindi masyado maingay, baka kami makarinig.
Ah, bawal talaga Bawal tong
Ay, bawal pa magingay.
Ito, yung mga
sabihin.
Ang dami, oh.
nilalagyan ko nga ng tanda dati yan ay.
Guys, ganito pala pag may nakita kayong ganitong bulaklak, ibig sabihin may laman pala yun sa ilalim.
Ano po bang, ano?